Ang buong Kamaynilaan, ang biyayang ibibigay, depende sa hiling lamang ng sino mang taong bayan. Gagampanan ang utos niya ayon sa mensahe nga ba ng Diyos na aking Ama, upang ito'y ibandira, ibandira at ibigay ko ang tatlo nga niyang regalo at bawat lansangan ito, itapon nga ang regalo kasama ang panalangin at taimtim na paghiling upang iligtas ng tambing taong bayan na gupiling at ating panghahawakan ang biyaya ng Maykapal, Diyos Ama ang nag-atang upang atin pong gampanan ayon po sa mensahe niya. Ang bato pong binasbas niya, ito po ay isasama sa sulat na madadala. Mga batong tinambak ko, ang sabi ni Santo Niño, itatapon kong totoo, bawat lansang ay tumungo, pagkat bato ay bato yan, matigas mahirap naman, madurog ang katigasan, kaya yan ang inatas ng aking Ama, na kung dumayo nga baga, libutin nga ang Maynila, batong puti dalhin nga na. Ang sulat ay isang bulat, panalangin ay ilagak sa puso't isip ng lahat, upang sila ay maligtas, upang regalo na tatlo, isang bulat bawat dako, sa ngalan ng Amang Diyos ko, yan ang utos ngayon dito.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. And I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
There is no life, no life without this hunger. Each restless heart beats so imperfectly. But when you come and I am filled with wonder,
Sometimes I think I glimpse eternity.
You raise me up, so I can stand on mountains.
You raise me I can stand on mountains.
You raise me up to walk on stormy seas.
Walk the stormy sea.
And
I am strong when I am on your shoulders.
You raise me up to more than I can be.
Lahat ay kanyang inalay para sa iyo. Kaya naman ang aking sagot sa hapon, ang anumang lagim, ang anumang sakuna, ang anumang kahindik-hindik na magaganap, pinapawi.
Salamat po.
Pinapawi.
Salamat po
ng walang hanggan.
Upang ang
Ang kasalanan
ay magkaroon man lamang ng kaunting kapayapaan. Sapagkat sa kanyang walang hanggang pagsasakripisyo at pananalangin, ang kanyang buhay na ay pinara, walang kailangang mawala. Mahalaga ay maligtas ang tao. Kaya naman sa walang sawa niyang pagsusumamo, sa walang sawa na pakikiusap sa akin, hindi ko matiis ang kanyang panawagan araw at gabi. Hindi ko matiis ang bawat luha na kumapatak sa kanyang mata hanggang sa laylayan ng aking daliri.
Ikaw lamang, Panginoon, kaagapay saan man naroon, suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailan pa man.
Sa bawat isa po sa atin. Sana po tayo naroon, anuman ang ating ginagawa, lagi natin tatandaan na ang Diyos ay kasama natin sa araw at gabi. Siya ang nakikinig ng bawat daing natin at siya rin ang may-ari at may hawak ng lahat ng bagay sa buhay natin. Kaya huwag po tayong matakot o mabalisa kung may pagkakataon man na mayroon tayong nababalitaan iba't iba. Ang Diyos po ay nakatunghay, ang Diyos ay naghihintay na lagi po natin siyang pagtiwalaan, tawagan at hingan ng kanyang habag at awa. Darating po at ibababa niya ang biyayang ating hinihiling sa ngalan ng kanyang kapangyarihan tatlo, ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. At nawa sa ating pagkakatipon, lagi po natin tandaan, manalangin po tayo at magpasalamat sa dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.